Ay baka tayong swertihin na magkaroon ng stock. Tabunan lang natin para hindi basta.
Yun. Ang masakit na katotohanan. Ayan na ang peste sa ating mga pananim, unggoy. Tinira mga kalingap. Ayan o. Sayang, laki pa naman. No? Binutas. Ay nako, unggoy. Dalawa na ang tinira. Ay nako, wag naman sana. Ito hindi. Nakaw, nakaw, nakaw. Mali na, mali na. Hindi na maganda ginagawa ng unggoy. Ang lalaki pa naman. Pati ba naman kalabasa? Titirahin nila. Bisin ko na yung magulang. Ang masakit na katotohanan, unggoy ay piste rin sa ating mga pananim. Kunin ko na ito ngayong hapon. Nagkanbas muna ako ng mabintahan. Para kunin ko yung malalaki. Nagulang. Oh, binabantayan nila. Unggoy po yan mga kalingap. Science man. Hindi ko mabuhat. Dalawa. Kaya iniwan ko yung isa. Dito kanina nakita namin yung unggoy. Dalawa. Sa punong kahoy na to. Ang ating ulam for today. Sayang, oh. Ilang kilo pa naman to. Tanggalin natin itong sira.
Pagulang, oh. Pamigay natin itong isa kabila. Adobo tayo, adobo. Ito ko, ano? Slicein mo. Ay, kwan, balatan mo.
Hmm?
Balatan mo.
Bumili ka kaya ng gamot?
Gamot lang.
Pampabulate.
Bakit?
Ang bulate. Itong si May may bulate.
Hindi, buntis yan.
Ha?
Buntis.
Buntis pero ang tagal manganak.
Siyempre, wala pa sa oras. Okay, balatan mo. Oh, ganito pagbalat ha. Turuan kita ha. Manipis lang. Yan, pwedeng ganito style. Pwedeng ganyan. Basta balat. Kwan. Huwag masyado makapal. Ganyan lang. Ito nga. Yan. Ipaibaba mo lang. Para hindi makapal ang pagkabalat. Kasi ang lasa niya nasa ibabaw halos. Okay. Ito, pamigay natin to. Tapos magkanbas tayo ng bibili. Okay, ito ang sasahog natin. Kinuha ni Marty Ivan.
Oh, yan o, yung ating niluluto. Halo-halong gulay, kalabasa, parang pakbet na. Pero adobo yan, adobo. Patsamba. Lagyan natin ng oyster sauce. Ito yung ating finished product. Inadobong ewan natin. Kung adobo nga to, yan, halo-halo. Parang pakbet. Okay, kain na tayo. Thank you Lord for the food.
Amen.
Amen. Bumalik tayo dito. Kanina po ay naghanap tayo ng buyer ng ating mga kalabasa. Kaya lang lahat ng tindahan pinunta natin may mga kanya-kanyang kalabasa ang stock. Kaya stock din natin muna to. Hayaan muna natin sa puno at magsigulang-gulang. Ayan o. Hayaan muna natin dito sa kanilang puno para gumulang pa ng gusto. Ayan o. Ang gagawin natin ay dahil kinakain ng unggoy, may kumain ng unggoy, kinainan, dalawang piraso. Tatakpan natin ng palapa ng saging. Ayan. At kasama ko si Marty. <laughs> Ano? Ang kasunod, Pugi. <laughs> Ito anak ha, ito ang gagawin natin. Lalagyan natin to ng mga puno ng saging. O saha, ikaw pala. Dahon ng saging. Ito, kuhain natin. Isa-isahin natin na takpan. Ito, tayo dito, mga saging puno. Mga gulang. No, yun, ibon. Wala, meron pa dyan. Ayan o. Itong pan na to, takpan natin. Ayan. May sapin na rin yan o lagyan pa rin natin ng sapin kasi baka mag-ulan. Sapinan pa ng mga yan, oh. Pero sapinan pa rin natin. Kasi gawin natin stock to. Stock natin. Naubos yung kanilang mga stock. Ay, baka tayong swertihin na magkaroon ng stock. Tabunan lang natin para hindi basta-basta mapansin ng unggoy. Ay, karibal tayo. Ayan, ito. Yan.
Hindi lang nila natin, hindi lang pansinin. Ito, lalaki na oh. No? Baka madali pa ng unggoy. Sapin. Yan. Ano ito ah. Halos dikit-dikit ang bunga. Ayun, si Brother Coco. Ay, sira yung isa oh. Tayo. Kuhin mo ba? Kuhin mo yung sira.
Saan?
Gawin natin pang ulam.
<clears throat> Ito?
Yung maliit. Yan oh. Yan, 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 ito. Ay. Yun. Yan. Masarap yung pang ulam yan. Uy, pukan mo. Pukan mo. Sige. Baliin mo. Yan. O, di ba?
<laughs> Ayaw magpakita. Takot sa akin.
Yun pa isa, oh. Yun. Eh, hindi. Itatakpan natin. Uy, meron pa isa doon.
Sabi mo, unggoy!
Pugi.
Naka-pink.
O, takpan mo yung ko. Ito, takpan mo ko.
Bola?
Kaya ba't ayaw mo daw ipa-kulay yellow?
Wala na yan. Eh, masisira na. O, ito.
Ngingitin mo.
Takpan mo ko. Yun o. Takpan mo para hindi kainin ng unggoy.
Ano gagamitin ko?
Huwag niyo mapakapakan yung puno ha. Puno ng...
Ano gagamitin ko?
Yan. Ano gamitin mo? Yan.
Tay. Ano gagamitin ko?
Ano gamitin? Ayun pa oh.
Ah?
Opo, ayun, takpan mo.
Eh, okra naman yun.
Dito, ito. Yun.
Nasaan, nasaan?
Yun. Takpan mo.
Ay.
Ayusin mo. Yan. Ito. Ito. Ito.
<laughs> Ay!
Wow.
Ito!
Ay, unggoy pala.
Tay!
Sorry, ito pa.
Si tatay makagrabe sa akin.
Ay, huwag niyo pakapakan yung kana.
Kala niya unggoy ako.
Ito, mga to, oh.
Tawa ko, di ako unggoy.
Mga puno. Dito, lagyan mo ng sapin to.
Ah!
Ano daw? Ito, lalagyan pa namin ng sapin.
Yun, may na pala yung kailangan.
Saan?
Paano na siya tayo pabilog na?
Saan? Yan nga, oh. Binigyan ng ito. Ba't mo tinanggal? Ito yun, oh.
Ay!
Oo, di ko takpan. Natakpan mo na lahat, tay? Ha? Natakpan mo na?
Saan?
May takip no? Eh, may ano na, may...
May sapin?
Opo.
Huwag mo na yung sapin, takpan lang.
Meron na, nalagyan mo na lahat?
Opo.
Tay. Tingin nga po. Ito masakit. Umiyak. Wala kasi akong kutsilyo.
O, salam mo nga.
Pag yan, di ko nakatsa. Sige. Hindi ka na, mahulog. Kasi ayo ah.
Wag! Hindi ko yung maano. Try ko nga. Ah! <laughs>
Ayoko nga. Alam ko po.
Ayan. Ayan, oh, kinain, oh. Kinain ng unggoy. So, yan po ang kailangan natin abangan.